At 10 minutes para kay Brother Dino para itindig ang kanyang presentation. Magsasalita siya at mag-umpisa ang minuto. Go ahead, Brad.
Okay, so sa ulitin, magandang gabi. Andito po tayo ngayon mga kapatid ay titindig ng ating timang napagkasunduan, hindi kailangan ng relihiyon para sa kaligtasan. Nais ko po sanang ipakita, nais ko pong ipakita sa inyo mga kapatid, ano nga ba ang relihiyon dapat alamin natin, no? <clears throat> Tiningnan natin dito sa James 1:26, ang relihiyon ay ito po sa Greek ay threskeia, no? Ang origin nito ay threskos, mula sa threskos, ceremonial observance. Ang ibig sabihin, ceremonial observance yan ay pagsunod, mga kapatid, is worshiping. Yan po ang pagkagamit dito ng usage, no? Yung case po dito ay nominative or verb. Ibig sabihin ito po ay activity, ceremonial observance, mga kapatid, ano? So ngayon po ating aalamin na ang kaligtasan po ay hindi sa pamamagitan ng gawa, kundi sa pananampalataya lamang ayon po sa aral po ni Pablo. Basahin po na, at alam po natin yan sabi doon sa Efeso 2:8 hanggang 9. For by grace are you saved through faith, not of ourselves, it is the gift of God, not of works. Yung works po dyan mga kapatid ay in terms po yan na yan ay mga gawa, no? O activities. Itong religion mga kapatid, yan ay activities dahil po ang pagkagamit po dito ay worshiping, no? Activities po, no? So ngayon, tingnan nga po natin ang sinasabi ng ating kapatid. Siya po ang pumili ng temang amin ng pagkasunduan. Basahin muna natin sa Roma 9, chapter 9, verse 30, no? 30 to 33, dahil po maliit ang ating oras mga kapatid. <clears throat> Ito yon, Roma. At 10 minutes lamang ang ating oras. Ito po ang ating mababasa. Ano ang ating sasabihin? Ayan, sabi ni Pablo, no? Sulat po ni Pablo ito sa Roma. Sabi niya po dito, ano ang ating sasabihin na ang mga hintil na hindi nagsisunod sa katuwiran? Ayan po. Yung observance po ay pagsunod, tandaan natin. Ano ang ating sasabihin na ang mga hintil na hindi nagsisunod sa katuwiran ay nagkamit ng katuwiran sa makatuwid bagay ang katuwiran sa pananampalataya? Ito, 31. Datapwat ang Israel ay nagsunod sa kautusan ng katuwiran ay hindi umabot sa kautosang iyan. 32. Bakit? Sapagkat hindi sila hinanap ng pamagitan ng pananampalataya, kundi ng ayon sa mga gawa. Sila'y nangatitisod sa batong katitisuran. 33. Gaya ng nasusulat, narito, inilagay ko sa Sion ang isang batong katitisuran at batong pangbuwal, at ang sumampalataya sa kanya'y hindi mapapahiya. Tandaan po natin mga kapatid. Efeso 2, chapter 2 verses 4 to 5. Ganito naman ang ating mababasa. 4 to 5. Sabi po dito, Ngunit ang Diyos palibhasa'y mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang iniibig sa atin. 5. Bagamat tayo'y mga patay dahil sa ating kasalanan, tayo'y binuhay na kalakip ni Kristo sa pamagitan ng biyaya. Kayo'y nangaligtas. Tandaan po natin sa biyaya at hindi po sa mga gawa po mga kapatid, tulad ng ating nabasa kanina ayon sa Roma chapter 9, 30 to 33. Ituloy natin sa 8 hanggang 9. Ganito po ang ating mababasa, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Ayan po, no? Wala pong relihiyon na banggit po dito, kundi ay pananampalataya at hindi sa gawa at hindi sa inyong sarili. Okay po? Ito naman ang ating mababasa sa Roma chapter 11 verse 6. Roma 11 verse 6. Ito. Ngunit kung ito'y sa pamagitan ng biyaya ay hindi sa mga gawa, sa ibang paraan, ang biyaya ay hindi biyaya. Sa mga tuwid kapatid, no? Pag sinabi ho nating biyaya, pure talaga na biyaya, walang halong gawa. Kaya maliwanag po ang sabi po dito na ngunit kung ito'y sa pamagitan ng biyaya ay hindi sa mga gawa, sa ibang paraan, ang biyaya ay hindi na biyaya, no? Hindi pwede magkasalungatan itong aral po ng Diyos, mga kapatid, ano? Kaya pagtindigan niya pong relihiyon dito mamaya, napakamali na mga kapatid, no? Hanapan din natin yan mamaya kung merong relihiyon nakalagay sa Biblia, sapagkat maliwanag po, no, ang ating nabasa. Ganito naman ang ating mababasa sa Roma 3:20, sapagkat sa pamagitan ng mga gawa ng kautosan ay walang laman na aariing ganap sa paningin niya, sapagkat sa pamagitan ng kautosan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Nabasa po natin mga kapatid, no, na sa paningin po ng Diyos, no, niya, ang sabi po doon, naka-address po yan sa Diyos, sapagkat sa pamagitan ng mga gawa ng kautosan ay walang laman na ariin ganap sa paningin niya, sapagkat sa pamamagitan ng kautosan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Ayan po. Dito pa tayo sa Galatia chapter 2 verse 16. Ganito naman ang ating mababasa. Inyo po kaming samahan kapatid, ang sabi po dito, no? Bagamat nalalaman na ang tao ay hindi inaaring ganap sa gawang ayon sa kautosan maliban na sa pamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Tayo rin ay nagsisampalataya kay Kristo Jesus upang tayo ay ariing ganap sa pamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi dahil sa mga gawang ayon sa kautosan, sapagkat sa mga gawang ayon sa kautosan ay hindi ariing ganap ang sinumang laman. Ayan, no? Nakita po natin Ngunit, sabi po dito 17, ngunit kung samantalang ating pinagsikapan na tayo rin ganap kay Kristo, ay tayo rin naman ay nangasumpungang mga makasalanan. Si Kristo bagay ministro ng makasalanan, huwag nawang mangyari ang sabi po dito. Kasi mga kapatid, pag ang tao po ay nasa kautusan pa rin, ay ibibilang pa rin na siya ay nagkakasala. Ngunit po kung walang kautusan, ay wala pong kapangyarihan ang kautusan para ikaw ay magkakasala. Yan po mga kapatid, no? Kaya bukod po ang biyaya sa gawa at ang kaligtasan ng tao ay sa pamamagitan ng pananampalataya at ay hindi relihiyon. Tandaan po nating mabuti, ang relihiyon po ay worshiping, no? Gawa po yan. Nagmula po ito sa origin po ng Greek na treskos, ceremonial observance, no? Ceremonial o pagsunod po mga kapatid, no? So ngayon, pag sinabi natin kaligtasan yan, napakamali na po, no? Hindi po yan turo ng ating Panginoong Hesus, no? Kaya napatunayan po natin na ang ceremonial po ng ibig sabihin po dito, ang dami po nating batayan, no? Yan ay events talaga, no? Ceremonial means events, no? Relating to or used for formal events of a religious or public nature, no? Yan po ang ating mababasa kanina, na events or observance, gawa po, no? Na dapat sundin. Ayan po. So, may oras pa ba ako?
3 minutes, 3 minutes, Bro Dino. Sorry, sorry.
Okay. Dagan pa natin. Kaya ang sabi po dito sa John 3:16, tandaan po natin mga kapatid, no? Ito, babasa din tayo ng Biblia. John 3:16, sundan niyo po ako, no? Ito po ang pamaraan, John 3:16, no? Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang tinutukoy po nito mga kapatid ay ang kaligtasan, no? Ituloy po natin sa 17, ang sabi po dito, sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang sa sanlibutan ay maligtas, no, sa pamamagitan niya. So anong gagawin natin? Mananampalataya po dito, no, anong kaligtasan? Sa pamamagitan po ng pananampalataya, no? Hindi po sa marelihiyon, dahil po, no, wala siyang may mabasa sa Biblia na naligtas ang tao sa relihiyon, sapagkat ang tagapagligtas ng tao ay si Kristo at ang gagawin ng taong yon, no, ay sasampalataya kay Kristo. Ganito naman ang ating mababasa sa Acts 4:12 mga kapatid. Ano? Ito po.
At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Ayan po, walang ibang pangalan kundi Jesus ang binigay ayon sa Mateo 1, no? Mateo 1 pababa kung ating babasahin. At maliwanag po ito, ang sabi pa dito sa John 3:23, ganito naman ang ating mababasa mga kapatid, no? Ito, ang sabi niya po dito, at John 3:36, no? John 3:36, ang sabi niya po dito, ang sasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi tumatalima sa anak ay hindi makakakita ng buhay kundi puot ng Diyos ang sumasa kanya, no? Maliwanag po sa English, he that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him, no? So ayon po mga kapatid, pananampalataya, walang relihiyon. Yan, Brother James, tapos na po yung oras natin.
Okay, maraming salamat, Brother Dino. At siyempre, bago lahat, ay mag-shoutout siguro muna tayo doon sa live. No? Let's give time para mag-shoutout. Bumati tayo sa mga nanonood. No? Meron pa tayong 5 viewers, 14 shares, at mga ilang comments lang din. Shoutout, no, sa lahat. Sabi ni Nelro Coser, amen. Ayan. Okay, wala tayong nakikitang according sa topic yung comment. Sabi ni Sister Sheila Hepolo, ganda yan. Ganda kaya ng topic. Sabi niya. So, ayan. Okay. Amen. Sabi ni Brother Baptist Himen. Shout out daw kay Brother Dino. Go, go, go. Sabi ni Sheila Sanieda. Another one, kay Faith Anahaw Canete Paharon, blessed evening everyone. Yung muna yung mga nagko-comment. Mamaya-maya dadami yan sa pagbalik natin yan. Sige, hindi tayo magtatagal at magkakaroon agad ng first cross-examination for 10, at least 10 minutes para kay Rosbe, no? 10 minutes bro para magtanong, cross-examine, no? Ready ka na ba? Mag-umpisa yan pag nagsalita ka na.
Okay. <clears throat> Okay ba?
Sige, go ahead.
Okay, salamat sa kapatid nating Brother Dino, no, sa Baptist Defender. So ang tema namin, papatunayan ko.
Bro, wait, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ano bro, cross-examination, ikaw yung magtatanong sa kanya nilatag.
Yes.
Okay.
Cross-examine niya ito.
Ayan.
So, premise pa ito, bro.
Sige, sige, construct mo ulit. Wait lang, wait lang, wait lang. Ibabalik ko yung time mo ha. Ibabalik ko yung time.
Okay.
Go ahead.
So sa tema namin, na kanyang titindigan, affirmative siya dito, papatunayan ko na walang relihiyong makapagliligtas, kundi ang pananampalataya lamang sa Diyos, ukol sa mabasa sa Biblia. Okay.
So sabi mo kanina, hindi na kailangan ng reliyon. Kasi ang reliyon hindi yan makapagliligtas. Ang tanong ko po, hindi ka ba sang-ayon na ang Diyos may reliyon? Categorical, yes or no?
Yes or no?
Hindi. Hindi po. Kasi ang relihiyon ayon po sa Santiago 1:26 ay worshiping po ang paggagamit dito at ang Diyos ay walang sinasamba, siya po ang sinasamba. Yan po ay aking sagot.
Sunod na tanong. Okay, sabi mo kanina na hindi ka sang-ayon na ang Diyos may reliyon. Ito ang tanong ko. Kung mabasa ko sa Biblia na ang Diyos may reliyon, aaminin mo ngayon na talo ka na. Categorical, yes or no?
O sige. Yes,
Okay, okay.
Yeah.
aaminin ko yan, Brother James, no, kasi hamon yan. Aaminin ko na talo ko yan basta nakasulat doon, letra por letra, na ang Diyos ay may relihiyon.
Okay, game.
Go ahead.
Game ha?
Sige, linawin ko muna.
Bro, oh.
Maglilinaw po ako. Ganito po ang sabi. Ang sabi niya, tatanggapin daw niya kapag letra por letra, no, letra por letra. Pakiulit nga yung letra por letra.
Ito. Letra por letra. Nakasulat mismo, ang Diyos ay may relihiyon. Kung hindi niya po mabasa yan letra por letra, siya po ang talo.
Talo ako.
Okay. Ang Diyos
Ayun, okay.
Okay, okay na, okay na.
ay may relihiyon. Okay.
Sige, so ganito po, ayusin ko muna ha, para magkasundo. Gusto ko magkasundo muna ang dalawa, baka mamaya hindi kayo magkasundo. Ang babasahin, letra por letra. Okay, babalik ko sa mukha ko yung camera. Ang babasahin letra por letra, ang Diyos mabasa, sabi ni Brad, Dino. Tapos mabasa din doon, mayroong, tapos mabasa din daw doon, relihiyon. Ang Diyos ay may relihiyon, letra por letra daw po.
Yes.
Ngayon po, sa napagkasunduan, ganito po yan. Kapag nabasa yung exact na word, talo na si Brother Dino, pero pag hindi nabasa yung exact na word, ako yung magde-decide kung nabasa or hindi. Sasabihin ko sa live kung nabasa or hindi yung exact words. Pag hindi na ano, bahala na ang mga audience kung anong desisyon.
Hindi. Ganito kasi moderator. Matatalo daw ako kung mabasa niya kasi alam mo naman yung nakataya sa akin. So dapat patas din po kung hindi niya mabasa letra por letra, siya po ang talo.
Yes. So, yan.
Okay, payag ka ba? O, ganito, ganito.
Yes, payag na po. Payag po ako, Mr.
Okay.
Moderator. Excuse me po, ah.
Okay, sige.
So, okay na yan.
Okay, wait lang.
Pumayag na siya. Pumayag din ako. So, challenge na to. Pag hindi ko nabasa, talo ako.
Okay, so okay, kailangan ganito ha. Kailangan daw po mabasa mo doon yung mga katagang ang Diyos, number 2, meron, number 3, relihiyon. Pag yun po ang nabasa nyo, talo na si Dino. Pag hindi nyo po yun mabasa exactly, ay talo na po kayo agad. So, yung letra por letra.
Ako yung magbabasa kasi ako ang magbibigay ng burden of proof.
Kaya nga, napagkasunduan ninyo, wait lang ha, linawin ko muna talaga.
So, okay na yan. Oh.
Linawin ko muna to talaga. Ayoko magdiretso dito tapos biglang mamaya-maya magkainitan. Okay?
Yes, yes, good, good moderator.
Ganito ang mababasa ha, ganito mababasa. Babasahin sa Biblia, ang Diyos may relihiyon. Exact words. Mabasa dapat isang talata. Pag hindi mabasa, talo na daw agad yung Catholic. Pag nabasa, talo na agad si Dino. Deal ba to? Deal na ba to?
Yes, yes.
Final? Final?
Mr. Dino, final na.
Final na to?
Ah, yes.
Go ahead, basahin mo.
Okay, okay. Okay, basahin ko ah. So, pag nabasa ko na ang Diyos ay may reliyon, sabi ni Brother Dino, talo na siya.
Ano ah? Babasahin bro.
Babasahin ko.
Bro, babasahin na, hindi papaliwanag ah.
Babasahin ko na. Okay, okay.
Babasahin na, hindi papaliwanag ah. Babasahin.
Okay, okay dito. Babasahin ko dito sa New World Translation, Bagong Kalibutang Hubad, Balaang Kasulatan. So babasahin ko na ang Diyos may reliyon. Tingnan natin kung ang Diyos ba walang reliyon. Okay, dito sa Ikalawang Hari, Kapitulo 17, versikulo 26. Ito po ang ating mababasa sa Banal na Kasulatan. Bisaya version po ito. Pero hindi man kami nagdebate na kahit anong Biblia yung gagamitin namin kasi anong klaseng Biblia yung gagamitin na.
Hindi bro, hindi bro, hindi bro. Ang pinagkasunduan
Paliwanag sa paliwanag.
ninyo malinaw. Wait lang po, wait lang po. Makinig muna.
Huwag mo paliwanag. Basa ka eh.
Makinig muna. Malinaw ang ating instruction. Malinaw ang aking sinabi. Bago kayo pinabasa, malinaw yung aking sinabi, malinaw yung agreement ninyo. Babasahin doon letra por letra. Ang Diyos ay...
Oo nga, may reliyon nga ang Diyos. Babasahin ko na. Excuse me dyan.
Hindi po, makinig ka muna bro. Makinig ka muna. Hindi ako nagbabias dito. Hindi ako bias dito ha.
Huwag kang magbayas, bro.
Sinusunod ko lang. Hindi ako bias bro. Sinunod ko lang yung inyong usapan. Kasi ang pagkakasunduan natin, ako na mismo nagsabi, mabasa daw ang Diyos, yung kataga na yon, may relihiyon. Nag-agree ka na yun eh. Kaya nilinaw ko kanina yan.
Oo nga, babasahin ko ang Diyos may reliyon.
Yun lang mabasa.
Excuse me, Mr. Moderator.
Okay, letra por letra. Sige, go ahead.
Babasahin ko na.
Basahin mo na.
Letra por letra to. Okay.
Go ahead.
Eh, bakit ka nagpaliwanag mo naman?
Oh, 17:26. Babasahin ko na. Stop mo na dyan, Mr. Dino. Babasahin ko na.
Sige, go ahead, go ahead, go ahead.
Kasi talo ka dito. Basahin ko ha. Busa, sila nagtaho sa hari sa Assyria nga nag-ingon ang mga nasod nga imong gidistiero ug unya mipuyo sa syudad sa Samaria. Wala makabalo sa reliyon sa Dios sa yuta. Nabasa ba ang reliyon sa Dios? Nabasa letra po letra. Talo na tong si Mr. Baptist.
Nabasa moderator.
Oh, Mr. Moderator, wag kang bias. Nabasa ko na, Mr. Moderator. Tama na itong debate.
Liwanag moderator, no?
Talo na yung katunggali ko.
Ganito, ganito.
Oh, ganyan talaga yung
Ha?
Ganito, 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 ganito.
mga basta nabasa na. Oh.
Ganito. Kaya hindi ka pwede ikaw mag-declare, bro.
Opo.
Ganito kasi kasunduan nyo eh. Ito kasunduan nyo. Tagalog ang pinagkasunduan.
Tagalog, hindi Bisaya.
Tagalog.
Hindi, Mr.
Ayun, hindi pwede, bro.
Moderator.
Hindi ka pwede lumaban.
Nasa Biblia. Wait lang, Mr.
Hindi pwede, bro.
Moderator. Excuse me, Mr.
Hindi pwede, bro.
Moderator.
Ay, hindi
O, sige, wala ka. Hindi ka nagsasubmit.
Nasa tema natin, sa
Hindi ka
pala ito
Biblia.
nagsasubmit.
magandang kausap, Brother Jeff.
Hindi ka nagsasubmit.
Nagbabasa nga tayo sa English.
Hindi ka nagsasubmit.
Hindi, Mr. Moderator.
Hindi ka nagsasubmit. Hindi ako magsasalita. Sige. Ayaw ko makialam dito, ha. Malinaw ang usapan ninyo, yung kataga na aking binabanggit kasi yun ang gusto niya eh.
Kaya nga sabi ko, magkasundo muna kayo sa letrang babasahin. Nagkasundo naman kayo eh. Wala ka namang sinabi na Bisaya ang babasahin mo eh. Okay na lang kung sinabi mo. Ang sinabi ko lang Tagalog, ang Diyos ay may relihiyon.
Hindi, wala.
Yun ang ano ko. O ngayon mo lang, o, di ba, ngayon mo lang irereklamo yan.
Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator.
Dapat kanina ko sinabi.
Excuse me, Mr. Moderator. Mr. Moderator, teka muna. Huwag kang munang bias dito, Mr. Moderator.
O sige, pakikinggan kita. Anong gusto mo?
Tayo yung huwag kang bawal, bro.
Paano lalaki to yung
Huwag kang bastos dito sa page natin, huwag kang bastos. Live tayo, live.
hindi, sinasabi ko yung padaanin niyo ako.
Sige, magsalita ka. Okay.
Grabe naman kayo.
Sige.
Yung nasa tema natin, English ba yan, Bisaya ba yan, Tagalog ba yan, tatanggapin yan kasi ukol sa mabasa sa Biblia.
Hindi nga, wala ka kasing nilinaw, Brad. Wala ka kasing nilinaw.
Hindi, Mr. Moderator.
Na
Eto,
Hindi, Mr.
Bisaya ang babasahin mo.
ako naman moderator.
Moderator, nasa tema natin.
Moderator, ako naman magsasalita, ano? Please lang, brother, ano? No, padaanin mo ako. Kasi ang hamon, showdown po 'yan, no?
Brad, kalma lang.
Letra por letra ang usapan. Tagalog po ang hamon ko, eh, di ba?
Nabasa ko na nga.
Umagree naman.
Kalma muna, kalma muna.
Hindi ka,
Kasi ikakat natin
Merong
Mr.
to pag hindi ka makikinig.
relihiyon Diyos.
Moderator, wait lang, wait lang, wait lang.
Ayan po.
Kanina, ang sabi ko kanina, excuse me lang, excuse me lang po. Hindi to.
Sige.
Salita, salita na.
Oh.
Parang bastos naman kayo eh.
Eh, hindi kita binabastos, bro. Hindi ganun, bro. Wala.
Nagsasalita ba ako? Ganyan ba yung mga ugali niyo? Huwag naman ganyan. Ako nga yung Katoliko dito.
Eh, hindi ka naman binabastos.
Ako lang, wait lang, wait lang po.
Nililinaw ko yung usapan ninyo. Nililinaw ko yung usapan.
Klaro yung ano ko kanina, yung challenge ko ba? Sabi ko, Brad, mga brother, oh nga, wait lang, padaanin mo ako.
Oo nga, klaro nga ang challenge mo. Ang sabi mo nga, yung letrang Tagalog babasahin mo.
Hindi naman ako wait lang, wait lang.
Ba't naglipat ka sa ano, Bisaya? Wala ka namang sinabi Bisaya, babasahin mo eh.
Wait lang, ay, wait lang.
Sana nagsabi ka kanina na Bisaya ang basahin mo para malinaw ang moderator.
Hindi.
Bastos pala, ayaw mo makinig pala sa moderator eh.
Walang kwenta to.
Hindi ka marunong mag-submit, Brad. Hindi ka marunong mag-submit. Ako na mismong nag-rulings kanina.
Tapos na.
Nilinaw ko.
O, ayan na.
Pambira ka, oh.
Alis na. Okay. Ganito, no, sa mga manonood po, mga kapatid, ay nais po naming ipakita itong bastos talaga pala ito, no? Manang-mana to.
Ibigay mo sa akin muna, Brother Dino. Patapusin mo muna ako, tapos ikaw magsalita.
Oh.
Mga nanonood, malinaw ang rulings natin. Hindi kami nagsisinungaling, ha? Hindi kami bias. Malinaw ang rulings. Itong hamon. Nagkasundo sila na ang babasahin ng mga kataga ganito. Ang Diyos ay may relihiyon. Yun yung hinihingi ni Brother Dino. Tagalog mababasa. Hindi niya nabasa ang Diyos ay may relihiyon. Ang nabasa niya, Bisaya, relihiyon sa Diyos. Hindi yon ang usapan. At wala siyang sinabi na Bisaya ang babasahin. Kung sinabi lang sana niya kanina, okay sana wala nang panggugulo eh. Kaya nga sinabi ko, linawin muna bago ang lahat. Yun ang rules natin, kailangan clear muna.
Hindi siya sumunod sa rules. Hindi ako bias dito. Siya po ang hindi nakikinig sa rules. Bakit po? Malino ang malino ang kasunduan eh. Inulit ko pa kanina, ang Diyos ay may reliyon. Dapat niya mabasa niya. Pag nabasa daw niya, sabi niya, talo na si Dino. Pero ang nabasa niya, Bisaya. Tanong, nabasa ba niya yung katagang ang Diyos ay may relihiyon? Kayo na po mag-judge mga kapatid kung nabasa ba niya yung mga kataga na yun.
Brother James, ano ba yung ano?
Bisaya pala ang babasahin niya. Hindi ko maintindihan kung nagsasabit sa rules si Brother Cosby.
Oh. Ano ba yung talata, Brother James? Ikalawang hari?
Second Kings yun. Second Kings.
Walang may mababasa doon, mga kapatid. Na sabi niya, ang Diyos ay mayroong relihiyon.
Oo.
Bias defender kayo.
Hindi bro, hindi ganon.
Walang bias, brother.
Hindi ganon.
Talagang malinaw ang kasunduan.
Nagkasundo, malinaw. Malinaw ang ating rulings. Malinaw ang ating rulings na
Oo,
Nagamit tayo ng
kung saan.
sabihin mo lang talaga kung gusto mong
Bisaya, Tagalog.
Hindi nga, makinig ka nga muna, makinig ka nga muna.
mamuntos. Kaya
Huwag mo akong sabihin bastos.
Hindi mo kayo nagpaparaan eh. Kayo lang naman ang nag-ano eh. Wait lang.
Malinaw yung rules kanina eh. Alam ko ang punto mo. Ang punto mo, may babasahin kang salin. Hindi mo kasi sinabi sa live kanina, bago ako magbigay sa'yo ng time na babasahin mo, na Bisaya pala ang basahin mo. Hindi nga Bisaya ang pinapabasa ni Dino sa'yo. Yun ang rules natin eh. Yung ang rules natin, kung ano yung hinihingi niya, yun ang babasahin mo. Iba ang binasa mo, hindi pala Tagalog eh. Kaya hindi malinaw talaga. Dapat nga walang ano doon eh. Matalo na o hindi kasi hindi man mababasa. Yung sinasabi niyang kataga, Bisaya pala gusto mo basahin.
Oo. Oh.
Dapat linawin mo.
Walang may nabasa.
Bisaya pala ang babasahin mo.
O, dalawa lang kasi, no? Kaya naunawaan namin mga kapatid, mga nanonood, no?
Oo.
Naunawaan namin yan.
Linawin.
Reklamo itong si Brother Rosby, no? Eh kasi ng Katoliko, hindi niya talaga nabasa. So kung nabasa niya ako ay talo. Ngayon ay hindi niya nabasa, siya yung talo. Oh, 'di ba?
Oo, ganun ang mangyayari bro.
Malinaw.
Hindi mo nabasa ang hinihingi niya kataga.
Oo.
Ikaw ang talo agad doon. Dapat sinabi mo sa akin, bago pa lang mag-umpisa ang pagbabasa mo, Bisaya, Mr. Moderator, ang aking babasahin. Yun ang pinaka-clear na usapan. Dapat sinabi mo yan. Kaya wag mo kaming atangan dito na nagsinungaling kami, bias kami. Sinusunod ko lang ang rules bro, tinatrabaho ko lang yung pagiging moderator ko, na yun ang iyong kasunduan, ang Diyos ay may reliyon katagang yun, yun daw ang babasahin. Aside from that, wala akong sinasabing i-agree sa inyo. Hanggang doon lang ako. So wala kang sinabi sa akin na Bisaya ang babasahin mo, wala akong narinig na Bisaya ang babasahin mo, hindi nag-agree si Dino na Bisaya ang babasahin mo, therefore, dapat in-next question na lang para matuloy ang debate, mas exciting. Dapat linawin, dapat linawin.
Oo, kasi
Oo.
hindi man lang ako pinawisan sa tanong mo, natapos agad natalo ka. Dapat nga, kapatid na Rosbe, niliwanag mong mabuti, akalain mo Bisaya ang babasahin mo sapagkat na, international yung mga nanonood. Tulad ng sinasabi ko nung nakaraan, no? Di ba sabi mo, ako'y magsasalita, saksak sinagol. Eh wala namang saksak sinagol, Bisaya lahat yung ano mo.
Ito na lang, ito na lang.
Bakit hindi mo nabasa yan?
Ito na lang, ito na lang, ito na lang, ito na lang, ito na lang. Tama na.
Bahala na ang mga tao na nanonood dito ha. Bahala na po kayo mga manonood. Kayo na po bahala mag-judge, Baptist or non-Baptist. Wala kaming i-declare. Ang sa amin dito, bahala na kayo kung ano yung narinig ninyo. So, still, ang pagmamahal ng Diyos ay nandito pa rin sa atin. So ngayon, nagkasundo sila na pag nabasa, eh, talo na si Dino. Pero ako ha, ako personally ha, hindi ko narinig yung mga katagang ang Diyos, pangalawa, may, pangatlo, reliyon. Hindi ko yun narinig. Ang narinig ko iba. So anong gagawin ko? Susunod lang naman ako doon. Anong gagawin ko? Diba? So, ititigil natin itong debate.
Ah, yes. No, ibigay na po natin, Erwin.
Oh, titigil na natin ito.
No, may gagawin pa tayo.
So, gito muna, no? Paumanin muna sa lahat ng nanonood. Ginagawa ko lang po yung aking trabaho bilang moderator. Sumunod lang po ako sa kasunduan nila. Kaya nga sabi ko sa ating rules, kung ano yung pagkakasunduan, dapat yun talaga lahat. Linawin mo na lahat, lahat, lahat ng detalye. Linawin mo na para ang moderator ay mag-umpisa na. Kapag merong mga iba pang concerns, ay hindi po malinaw yon. Okay. So, ibabalik natin sa ating admin ang ating mic para i-close yung ating debate sa live. Other admin.
Okay. Okay, so paumanhin po muli at gayon pa man, kami po'y nagpapasalamat po sa lahat po ng tumangkilik at sumubaybay po at nanood po ng ating masasabi na munting maikling debate. This is Admin Nervin, this is Admin Baptist Defenders Network.
Okay. Okay, so bahala yung mga nanonood.